Good morning! At ito na nga ang dahilan kung bakit naisipan niya ulit ayusin nung nakaraan yung kotse namin. Inaya kasi kami nung mga katrabaho naming Hapon na gumala ng medyo malayo para siguradong di maubusan, nagpa full tank na kami. Ang meeting place daw namin ay sa convenience store on the way. Dahil seven A M ang usapan, inagahan talaga namin. Mahirap nang malate, mga Hapon pa naman to. Teka teka, seven A M na wala pa rin sila. Sino ba talagang Hapon sa amin? Pero wag ka, two minutes lang naman daw. At nandito na nga sila. Ay, kaya naman pala late. Gusto daw nila na sabay-sabay kami mag-breakfast. Kaya naman dumaan muna kami dito sa McDo. Nakakalungkot, wala na pala yung paborito naming Big Breakfast Deluxe sa menu. Kaya burger na lang yung in-order namin. After kumain, balik biyahe na ulit. Tatlong oras nga pala yung magiging travel namin. Kaya nakailang tigil din kami. Dito na rin sila bumili ng ticket para sa pupuntahan namin. Di na nila kami pinagbayad dahil nag-birthday daw si Mark nung nakaraang buwan. Pa-birthday na daw nila yon. Grabe naman yung celebration nito. Sobrang haba. Bakit pag ako isang araw lang tapos na? Habang papalapit ng papalapit, namangha kami sa sobrang ganda ng mga bundok dito. Noon sa mga movie lang kami nakakakita nito. Sa wakas, after ng mahabang biyahe, nakarating na rin kami dito sa Nikko Tochigi. Paano? Sa next video na ulit, doon masisilip natin ang itsura ng Japan noong unang panahon dito sa Edo Wonderland.